Marami akong mga tanong kay ah, kay Vice Mayor ah, Duterte, pero ah, simulan ko lang muna. Ah, I'll just test this. May tattoo ka ba sa likod, Mister Duterte? Meron ka bang tattoo sa likod mo?
Meron po, Mister Chair.
Meron. Okay. Okay. Yung tattoo mo sa likod, I can imagine it's a colored and uh, dragon-like figure tattoo. Am I correct?
I invoke my right to privacy, Mister Chair.
Okay. Well, uh, ito pong impormasyon na ito ay ibinigan, itong intelligence information na ito ay ibinigay sa akin ng isang foreign country na ang ah, sinasabi ay itong si Vice Mayor Paolo Duterte ay member ng Triad. At ah, ito, ang proof ng kanyang membership ay yung tattoo sa likod. Yan ang ah, yan ang mag-e-explain ng lahat ng ito at merong mga competition among ah, syndicates. Dahil ah, yan yung yan yung proof. That's the physical evidence of his membership sa Triad, yung tattoo. Ngayon, na uh, Mister Uh, so can you show us uh, that, uh, are you willing to show us uh, that tattoo to validate or invalidate uh, my statement?
Mister Chair, I invoke my right to privacy.
Thank you very much, uh, Mister Chairman. That's why I'm going to present the evidence of my allegation, which is written and printed and tattooed on the back of Mister Paolo Duterte, because that's the membership of Triads, uh, Mister Chairman. So I'm not making any baseless allegations here. This intelligence information was handed down to me uh, from a foreign country and na-validate naman, inadmit naman ni Mister Paolo Duterte. I wouldn't have uh, any way of knowing na meron siyang ganun tattoo. But yun ang sinasabi ng, uh, ng uh, Intel report. The membership is printed there, Mister Chairman.
Go ahead.
So anyway, ang andito sa picture, ito na. This is the gang. Kenneth Dong, Mister Charlie Tan, Mister Paolo Duterte. Next. Mister Small Abellera, Mister Charlie Tan, Mister Paolo Duterte, Mister Mans Carpio. So, ito ang nangyayari ngayon sa sa ating bansa.
Hello guys, nandito na naman tayo sa uh, panibagong episode ng, ng uh, The Doktora Inday Saya Diaries. Nakita nyo ba yan? Ang title natin, A City of Zombies. Siyempre, saan pa ba? Walang iba kundi sa Davao City. Mismong mga taga Davao na ang nagsasabi na eleven at sa findings ng C O A na rin na eleven thousand no? Dito sa Davao ay mga ghost employees. Kailan ba ito nagsimula? Ito ay nagsimula sa panahon pa ng, ng kanyang ama na si Fentaboy at ipinagpatuloy niya nung itong si Fentaboy ay maging presidente at maging mayor itong si Inday Sayad. So napakalaking pera, katunayan, ang sabi nga po ng findings ng C O A, umabot na ng bilyon ang labor cost lang o ang pampasweldo lang sa Davao City. Kasama na kasi rito yung eleven thousand na ghost employees. Teka lang, ghost employees? Yes, ghost employees. At mismo sa findings ng C O A, ang sabi po doon, magkaiba yung nasa paycheck at magkaiba yung pangalan na nandun sa payroll. O di baga? Teka lang. So, magkano ba ang posibleng nakukuha ni Inday Sayad sa mga ghost employees na ito? Magkano ba ang nawawala sa, sa kaban ng bayan o, eh, uh, at napupunta sa malamang-lamang? Di ba? Sa bultasan nitong si Inday Sayad. Mag-compute nga tayo at isimplify natin. Ang eleven thousand, pag itinime, i-multiply mo yan sa ten thousand, o sabihin na lang natin ha, sa ten thousand na sweldo kada buwan, yan po ay umaabot ng one hundred ten million pesos. What the heck, di ba? one hundred ten million, maliwanag na maliwanag. So magkano yon sa isang taon? That is about one point two something billion. Ngayon, mahirap ba itong sila Inday Sayad? Oh, ghost employees pa more. So sanay na sanay sila. Kaya wag natin kakalimutan guys ha. Ito po ang uh, The City of Zombies. Pwede nyo pong i-research sa Google. Nandun po yan. So, uh, Davao City ang siyang may pinakamaraming ghost employees na natala dito sa Pilipinas at hindi lang sa Pilipinas, sa kasaysayan sa Pilipinas. O, di ba ga? Kaya sanay na sanay sa ghost. Nagtayo, naglagay ng mga ghost, uh, ghost students nung siya nasa DepEd dahil sa sanay siyang gumawa ng ghost employee ng gobyerno. So yan lang po muna ang ating tatandaan ha. Ang lahat po ng sinasabi ko rito sa The Doktora Inday Sayad Diaries ay may mga dokumento at may mga reference. So uh, pwede nyo pong hanapin, pwede nyo i-google, pwede nyo tingnan sa mga website at makikita nyo po ang lahat po ng itong mga sinasabi ko. Siyempre, hindi ko lang ma-elaborate lahat, pero at least ang binibigay ko sa inyo ay, ay idea. Again, ang Doktora Inday Sayad ay isang paalala na meron tayong Vice President na walang ginawa kundi ang mangurap at gumawa ng maraming kalokohan at waldasin ang pera ng bayan.